Boom! So ayun po ano, nagbabalik po ang Tropa Pits.
Boom! Ang ganda-ganda ng kapaligiran.
May kasama kami ngayon na bagong driver, guys.
Sinisigawan niya ako rin yung papa mo.
Wala si Bossing.
Ayan guys, papunta kami sa Antipolo. Chill lang tayo sa Antipolo, guys.
Sino nagwagi?
So, uh, anong oras na?
Bakit biglang nag... Kasi ang, ano ba yung cafe?
Kasi ba, yung sa Cafe Brillo, ano, tawag doon?
It's two twenty-five. And papunta pa lang kami.
Aesthetic.
Sana makapunta kami ng maaga doon.
Overlooking, pero hindi aesthetic.
Oo nga, tsaka maliit lang.
Tapos may wifi, tapos aesthetic.
Tol, ano masabi mo, tol?
Perfect.
Ano masabi mo, tol?
Tol.
<laughs>
Saan nga?
Ikaw, baby.
Well, ano masabi mo, tol?
Sabi ko sa araw na to, ito ang aming muling pagkikita bago matapos ang school year namin.
On sim. Oh. Yan, guys. Uh, ba mag last day na kami ngayon. Ay, di. <laughs> Last day. Ano?
Uy, kumatok ka ano sa
Sa klase kasi.
Baka mag-last day na. Hindi dan kagabi din kung ano nang pinagsasabi sa akin talaga.
Uh, anong date ngayon? May twenty-eight ngayon, di ba? May twenty-eight. So, uh, baka last day na namin sa May thirty-one exam namin. So, yeah. Kaya ngayon, magbo-vlog kami ngayon. And see you guys later sa...
Ganyan ka nagkakila yung sa mukha mo.
See you guys later sa... Sa venue.
We used to walk this every day.
Bye! See ya!
Bye-bye!
Guys, mag-what's in my bag daw tayo.
What's in my bag?
Guys, uh, what's in my bag?
Opening my bag.
What's in your bag?
My bag, we have three components. First, I have a spare shirt. This is a long sleeve cute shirt. And then, hair clip.
Hmm, extra.
Ah! Pa, tapos charger. Charger.
Saan ka pupunta, ha? Ang dami mong dala.
Paano? Taga Tapos, probinsya pa yan. Mentos. Portal.
Ang dami mong dala.
Tapos, wallet. Tapos, alam niyo, napagsiksik ko yung makeup ko dito. Ito, makeup na to.
O, tama na, tama na.
Thank you guys! It's in my bag. Thank you. Bye!
So, ayun guys. Nandito na kami. <laughs>
Wala pa.
Guys, alam niyo, sobrang bilis kong pinindot yung camera para, para lang makita yung Antipolo na yun. Kasi guys, anong oras na? three thirty, time check. three thirty.
Ano yan? S M City what? Antipolo?
Marikina.
Marikina. Ah, Marikina pala.
So, ayun po, ano. Ayun po ang at ito po ang ating update. Kung nasa na tayo, anong oras na. Tol, anong <laughs> masasabi mo, tol?
Ano tol?
Ano masabi mo?
Nagugutom na ako.
Nagugutom na daw si Boss Dan, guys.
Gutom yung driver natin, guys.
Oo nga, guys, eh. Driver namin, eh.
Ang sinaya talaga.
Guys, bagong gupit.
Pero pag, pag pauwi na tayo siguro magbili.
Okay ba, guys? Comment nyo nga dyan, guys, kung okay lang. <laughs>
Saan ka tutulog din? Hindi ko alam din.
Okay lang naman yung buhok, guys, di ba? Okay lang.
Open pa naman sa bahay nila Kuya.
So, yun guys, nandito na kami sa, anong tawag daw? Wake and, ano? Wake, Wake and Bake.
Bacon bake. Bacon crave.
Nasa, dito ka lalagay guys. Bake and Crave. Ayan guys, dito. Nalagay ko kasi yun, nalagay ko kasi yung pangalan. Ano ba? Ano ba?
Agad eh.
Ayun, hinintay na sila dyan. Tol, anong sabi mo, tol?
Nagugutom na ako.
Akala ko wala na naman eh. Guys, anong oras na? four, four ten.
Ano na pangalan? Craven Week?
Pansin. Crave and Wake. <laughs> Crave and Wake. Crave and Wake. Nasa Crave and Wake kami, guys.
Ano Craven Wake? Bacon crave.
<laughs> Bake and Crave pala, guys. Nasa subdivision kami ngayon, guys. Tahimik lang.
Yung may-ari nito, guys. Pero, ipopromote ko to sa inyo.
Wala pa nga eh.
Ay, wala pa ba?
Ito pa. Tama na, huy.
Okay. Hi, guys.
Boss Dan, O O T D daw. Wait lang, guys. So yun guys, order na kami. Sa gubat kami R N. Tol, hi ka sa vlog, tol.
Sa gubat ni Otep, guys. Sa gubat ni
Hi!
Nandito kami, nandito kami sa has- hacienda ni Dan.
Otep. Look.
Hacienda rin.
Hacienda.
Hacienda ko to.
<laughs>
Abangan nyo na lang. Sorry.
Okay guys, so order na kami ngayon.
Ano nga ako sa
Boss Dan, no? Hindi tayo plano.
Para kang nagsusulat ng Noli Me Tangere.
Hmm.
Susulat ka dyan.
Boss, ako yung nasa ano tol.
Boss?
Ano ba yun yung nakaraan natin?
Tol.
No limit, eh. Ano yung nakaraan ano natin tol? Stage play?
Yun nga, Noli Me Tangere. Dan, tingin ka doon, tingin ka doon.
Boss? Boss? Tingin ka daw dun, uy.
Dong. Narolyo pa ako, ang pangit tignan eh.
<laughs> Wala nang ink, wala nang ink.
Dapat
<laughs>
inaasahan mo lahat ng
Hi guys, kinuha nila yung order, tapos sinaksak ko yung cellphone niya dito. So, huwag kang malaglag.
So yun guys, kakain na kami. Naka-order na kami. Nasa gubat kami ngayon eh. Sa gubat kami guys. Ito ang hari namin, no. Hari yan, no. Hari.
Sa phone rin daw. Sa phone din daw.
Guys, nagpipicture pa sila eh. Ito yung three K.
<laughs> Seryoso ako.
No.
So yun guys, kakatapos lang, kakatapos ko lang kumain. Sila kumakain pa sila guys.
Tabi guys. Tabi guys. Tabi.
Kumakain pa sila guys.
Guys.
Ah,
Akin pa, yun o.
uh, again, <laughs> nag-aaway. Oh, ako, ako pa yung nawala ng tubig ah.
I'm sorry guys.
Well, hindi akin yun. Kay Triz na yun.
Ako pa yung nawala ng tubig ah.
Wala rin ako. Tawa ka si Rob.
Hi guys.
Games on, may tawag dito.
Hmm.
Yun guys, nandito
Sarap nga yan eh.
Diba?
I repeat, nandito kami ngayon sa Wake and Break.
Ay, naalis ko sa pencil.
<laughs>
Crave and wake.
Wake and Break Coffee.
Crave and wake.
Ah, Crave and Wake Coffee.
Ilayo mo sa mukha mo yung camera.
Ay, coffee.
Yan.
<laughs> Coffee?
Cafe.
Cafe.
Yan guys.
Cafe pala. <laughs> Okay, nandito kami sa ano,
Pangit.
Saan?
uh, Wave and Crave Coffee. <laughs>
Anong wave?
Bake and crave.
Lalayo na tayo, tol.
Putang ina mo.
Okay guys, dito kami sa Bake and Crave Coffee. Yan, dito.
Cafe!
Ay, welcome.
Ini-imagine ko, tol.
So yun guys, ang rate ko dito sa sa pagkain, sa ambience, sa lugar, nine out of ten
Ang perfect. Kala ko nga peke yung ano, pins. Totoo lahat. Hmm.
Di ba ba ano, kumuha ko ng malunggay sa
guys. Siguro uh, kulang lang is walang overlooking kasi subdivision siya guys, mga halaman lang.
sa kapitbahay. Tapos, di ba, kumuha akong ganun. Binaputol ko yung isang
Pero yung food guys,
<laughs> Isang buo, no?
buo, yung mahaba, gago.
sarap.
Sumasama.
Eh, nagpapanik na kasi hindi ako nagpaalam dun sa ano.
Ingay nila.
Eh, tinakbo ko na.
Mas makikita ko, ang laki ng sangang dala mo.
Kaya nga, gago.
Ingay nila guys.
Yan talaga yun.
Ang bilis lang mga ano. Ayun, tingnan mo yun.
Hindi na makainin.
Guys, ten out of ten ang recommend.
Ay, si may seatbelt tol.
I recommended tong place na to.
Ayoko, ayoko chocolate tol.
Must try.
Ano, sarap tol.
Pero goods naman.
Ano, hindi pa tapos kumain ng rice, nag-sweets na. Hindi ko kaya ng ano.
Ano masasabi mo, tol?
Yung anghang.
Anong re- rate mo, tol?
Sa suka.
Uh, feedback guys, uh, review dito guys. Uh, kahit malayong biyahe guys, sulit naman.
Yes. Sarap.
Sulit naman, sulit.
Kasi kahit ano yung try nyo, masarap.
May pa-review.
Sarap.
Maganda din yung place. Walang lamok. Yeah. Nangati lang ako konti kanina.
Hindi ka makakaamoy ng ano dito guys.
Ito, ano masasabi niya, tol?
Hindi kayo makakaamoy ng pollution.
Sarap. Malaki yung serving. Good. Yeah.
Hindi tinipid, pero hindi rin tinamad. Hindi, meron kasi tol yung ano, hindi tinipid pero tinamad yung bala, balagbag lang yung ano.
Ayun guys, tandaan nyo yun ah. Okay, tandaan nyo yun guys, sa nasa ano tayo.
Parang lagay lang, ganun.
Cape and Wave Cafe. <laughs>
Anong cave and wave?
Bacon crave.
Nasaan na ba tayo talaga?
Dito tayo ngayon guys sa Bake and Crave Cafe.
P A.
Yan.
Yan guys. Tandaan nyo yun ah.
Saan ito matatagpuan?
Sa Antipolo City.
Beverly Hills. Tapos, may Luzon sila.
May taga-manage din sila rito ng plant, no?
Mm-hmm. Mahirap to.
Mahirap.
Ayaw, ayaw, ayaw niya sumama kagabi. Tapos siya yung pinakaunang nagbigay ng reaction.
<laughs>
Gagi, ang sarap!
Sarap talaga, tol.
Masarap, masarap.
Totoo naman.
Masarap tayo, masarap.
Hmm.
<laughs>
Ah, di ba dapat sasama si Dan?
Ayaw niya kasi wala pa siyang tulog.
Dalawang araw kasi walang tulog. Ano, Bert? Ano masabi mo ngayon na yan?
Taste test.
Useless na tikman na kanina.
Yak!
Oh, ka! Oh, ka! Hindi mo kinain yung shrimp.
Ano?
Ano bibigay niya? Ay, oo, meron.
six twenty-three.
No, it's thirty-five.
Oh. six thirty-five. So guys, naglalaro kami uno ngayon. Kakape ko na. Ah!
Sumasakit ng ulo ko talaga. Ganyan ako. Uno. Uno.
<laughs>
Last man standing. Ano yan? Sino yan?
Clutch po.
Sino yan? This is Namjoon. Zero.
<laughs> Si Dan, no? Dan, ano masabi mo, tol? Tol, ano masabi mo, tol?
Wala, mahina. Roy. Eh.
Pag ganyan. Ako din.
Uy!
So, yun guys, uwi na kami. Tapos na kami mag-picture picture.
Papapicture daw to guys. Akala ko ba isi-start na?
Time check to lang.
Anong time check? Anong oras na?
It's
Time check ni Triz na.
seven forty-two, I think.
seven forty-two guys. Guys! Hindi ako makita. Yan guys, kita na ako. May flash tayo. Yan guys, ayan ko na yung vlog. Maraming salamat sa mga nanood.
Bye guys! Bye po!
Pakita ko sila.
Di sila nakita.
Di sila nakita. Eh, bebe time talaga. <laughs> Bebe time. Guys, bye-bye na ata.
Bye-bye.
Bye-bye guys!
Bye guys, sa susunod ulit. Thank you for pala. Bye-bye guys.
Hello nga! Ano ba yan? Ayun o, nakahubad.
Oh, but
Statue of Liberty.
sa awitin kong ito.
B G C. B G C.
Salamat ka dito. <laughs>
Thank you guys.
Ako.
Ay, ilo, ikaw eh.
Bye Gayle. Bye-bye.
Bye-bye, Gayle.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh.
Bye-bye, Gayle.
Bye Gayle.
This is the last.
Gusto pa niya sa likod.
See you next month.
Sa likod pa siya. Oh. Naiiyak na.
Giro ka na umuwi.
Bye-bye.
Bye, Tol.
Bye-bye, tol.
Bye, Tol. <laughs> Tol, Roy. Bye.
Thank you, thank you, tol.
Ingat.
Thank you. Isip, tol. Hey, guys.
See you next.
Here, this is the one last time for this school year, guys.
One last ride. One last ride.
Shit. Di ako ready. Bye, tol.
Ingat, Tol.
Ingat kayo, guys. Bye.
Ingat, ingat.
Okay, tol.
Ingat, Tol. Thank you. Bye-bye.
Thank you.
See you next month.
Thank you. Ingat ka.
Bye-bye. Ah, ingat.